Yo, isang magandang araw, mga ka-Organic Talk. So ayan, ngayon po ay magluluto tayo ng paksiw. So bumili tayo ng isda kanina, mayroon pong nagbinta dito. So may-ada didi mga paraglabas, tawag ha amon didi ha Samar, paraglabas. So kada adlaw po hira napakadi. So araw-araw pumunta yan dito. Kung minsan sa umaga, kung minsan sa hapon. So ayan, para po magbaligya hira hin mga isda didi. So bumili po tayo. Yan. Ang gagawin ko dito, yung luto dito, ayan o, ay paksiw. So papaksiwin ko lang 'to. Yan. So halo-halo na. Alam nyo, ang ano nito, yung ibang nagtitinda ay mautak eh. Sasabihin, mahal, mahal nga na, mahal, mahal talaga yung isda. Pero ito, may ganansya na sila dito eh. Kasi, alam nyo, paano nila ito binibenta? Basic estimation and calculation yung gamit nila na ano eh, tansya-tansya kumbaga. So, wala nang timbangan. Sasabihin mo na magkano yan, sasabihin sa'yo, 100. Yan. Yung iba, oh, hindi pinalaki. Iba, may malaki. Yan, to. May mga malalaki din, oh. Masarap ito sinugba. Tsaka ang sarap yung ano, sarap magkilaw. Kilawin. Paborito ko yung kilawin, lalo na mayroong ano, may kasamang kamuting kahoy. Yung gagawin mo, kakainin mo sa umaga, mga ganitong oras. Tapos, anuhan nyo ng ano, tuba. Padisan, karasa. So, adi, yan, hingisdaan anay naton. So, alam niyo, mga ka-Organic Talk, sa organic agriculture, hindi po ito sayang. Itong hasang, yung gills ba ng isda, hindi to sayang kasi sa organic agriculture, ginagawa ito na fish amino acid. Yan. Para maging source of protein, no? Source of protein. Gagawin natin siyang fish amino acids. So, kung wala naman, for example, nasa bukid kayo, wala kayong makitang isda, walang nagtitinda doon. Tapos, sa mga palayan, maraming kuhol, yun na lang yung gawin ninyo, mga ka-Organic Talk. Yan, makakabawas pa yan sa, ano, Sa kumakain sa mga tanim natin sa palayan, yung kuhol, tinatawag siya na KEE or kuhol amino acid. So, source of protein din yan. Tapos yung shell naman nun, tatanggalin natin yung mga laman-laman, papatuyuin, hugasan ng mabuti. Tapos, iano natin siya, i-grilled, yung isusugba kumbaga, hanggang sa maging brownish color na siya. Tapos dikdikin lang. After na dikdik, hugasan uli. Tapos lagyan po natin ng suka sa niyog. Ba yung purong suka sa niyog, lalo na yung matapang yan. Ibabad lang yon. Pwede na natin siyang maging calpos, calcium phosphate. Yan. Kung wala naman, yung mga buto ng manok, diba? Pwede rin yun. Buto ng mga kalabaw, baka, kambing. Pwede niyong gawing kalpos yan. So, ayan. So, yan. Nandito ako sa likod ng bahay. Naglilinis ng isda na to. Mamaya-maya, mga Organic Talk, gagawin natin to paksiw. Lagyan natin ng luya, saka bawang, asin, at saka yung ilalagay natin na sabaw, yung silver swan. Yan. Yan. Yan ang ilalagay natin mamaya. So, yan. Tatapusin natin muna ito paglinis. Tapos, papaksiwin natin to, mga Organic Talk. Yan yung iba nito, yung isda sa bato. Tinatawag nila sa isda sa bato ito. Yan, matataba siya. Yan. Yan. Sarap din to tinola. Yan, pero nag-ano na kasi ako eh. Sa umaga kasi hindi ako masyado kumakain ng kanin. Nagtitinapay din lang ako kasi carbs din naman po yan. Yan po. Oh. Kaya ang ginagawa natin, sa tanghali na tayo kumakain kasi nagbabawas din ako ng timbang. Medyo ano na, tumataba na tayo. Yan. Eh, bakit tumataba? Kasi tambay ngayon eh. Tambay. Magdadalawang buwan na tambay. Tagal ng ano, trabaho dito sa atin. Yan, Organik Talk. So ito, sarap din tong tinola at saka inihaw. Lalo nang malalaki dito. Yan.
Yan, yung mga ano nito, yung hasang, pwede nating gawing fish amino acids. Huwag na lang gawin natin yung ano, yung laman. Kasi yung laman talaga yung ginagawa. Yan, yung laman ng isda. Saka sa organic farming, sa paggawa ng fish amino acids, bawal po yung masyadong madugo na isda. Yung gagawin natin. Yun lang yung ano lang, mga ordinaryong isda lang. Saka pag ano kayo nang gagawin, wag yung masyadong malaki, yung maliliit lang para hindi ano. Yan. Ito. Ano to? Tinola. Sarap din to. Tinola, no? Tsaka paksiw, prito, skabitsi. Din itong skabitsi. Yan. At ito yung pagkain ng mga taong may sakit. Minsan, inaano sa kanila. Hindi daw yun nakakabinat. Kung tinatamad naman kayo mga ka-organic talk, nagtataka ba kayo kung bakit sa pag nag-ano kayo ng isda naglilinis, lalo na sa mga bahay-bahay. Tawag din nito kitchen waste eh, galing sa ano, sa kusina. Pwede rin itong ilagay sa mga halaman. Yan. So, ayan. Okay na tayo. Ayan, malinis na po. Okay na. Yan. Nalinisan na natin. Maya-maya, mag-ano tayo. Yan. So, ito pwede itong gawing ano, gawing fish amino acids. Ito yung mga hasang para natin gamitin sa organic farming. At mamaya mga ka-organic talk, magpapaksiw tayo gamit yung ano, gamit natin yung ito, Silver Swan, yung sukang ito. Ito ang gagamitin natin para isabaw sa ating paksiw. Ayan. So pagkatapos ay yun. So, pag maluluto na siya, lagyan natin ng magic sarap. Ayan. So, ayan. Stop muna mga ka-organic talk. So, ito, pwede natin itong gawing fish amino acids. Ayan, itong mga hasang na to. Ayan, lagyan nyo lang to ng molasses. Ayan, 1:1. For example, nasa 1/4 or 1/8. 1/8 din. Kung wala kayong molasses, brown sugar sa inyong bahay yung gamitin nyo para magamit yung double purpose kung hindi nyo ilalagay sa mga alagang hayop. Ayan, mga ka-organic talk. So, Ayan. So,